Guni-guni T V.
Maagang nag-asawa si Sabel. sixteen pa lang siya ay nagkaroon na siya ng anak. Hindi rin nagtagal ay naghiwalay sila ng asawa niya. Isang lalaki ang naging anak nila. Limang taon na ngayon ang bata. At si Sabel ay twenty-one years old na. Hindi na nakatapos si Sabel ng pag-aaral niya dahil sa pag-aalaga ng kanilang anak. Sinusuportahan naman sila ng lalaki, kaya lang ay kulang pa ito sa panggastos nila araw-araw. Nangungupahan silang mag-ina at nagbabayad pa ng tubig at ilaw. Isang araw, dumalaw ang kaibigan ni Sabel sa kanilang inuupahang kwarto. Sinabi nito na may mga apartment silang pinapaupahan sa Pampanga. Umalis na raw ang caretaker ng apartment, kaya naghahanap sila ng bagong magbabantay dito. Bukod sa libre ka na sa tirahan ay may sahod ka pa. Labing dalawang pinto raw ang apartment ng kaibigan ni Sabel. Pinamana raw ito ng mga lolo't lola nila ang mga apartment sa kaibigan ni Sabel. Tinanggap ito ng babae. Kinausap niya ang kanyang pamangkin na sumama ito sa kanya sa Pampanga para meron naman silang kasama. Bibigyan na lang niya ito ng pera buwan-buwan. Pumayag agad ang kanyang pamangkin, Raquel ang pangalan nito. Umarkila sila Sabel ng malaking truck para isakay dito ang kanilang mga gamit. Pagdating nila sa Pampanga, ay pumasok ang truck sa isang kalsada. Napakaganda ng paligid at sariwa ang hangin dito. Pagdating nila sa mga apartment ng kaibigan ni Sabel, ay lumakas ang hangin. Binuksan nila ang isang pinto ng apartment. Maraming malalaking puno ang nakapaligid dito. Inayos nila Sabel ang mga gamit nila. Nang biglang may marinig silang kumakatok. Binukas ni Raquel ang pinto. Maya-maya lang ay lumapit si Sabel kay Raquel. Tinanong nito kung sinong kumatok. Wala naman daw, ang sabi ni Raquel. Ang anak ni Sabel ay nakatulog sa sopa. Nang bigla itong umiyak at takot na takot.
Nanaginip raw ang bata, nakakatakot. Kwinento nito na hinahabol raw siya ng zombie. Natawa si Sabel at Raquel. Nung gabi na yon ay hindi makatulog si Sabel kahit na ito ay pagod na pagod. Tumingin siya sa anak niya at kay Raquel. Tulog na tulog na sila. Nakaramdam ng uhaw si Sabel kaya bumaba ito. Pumunta siya sa kusina para uminom. Pagbukas niya ng ref ay parang naramdaman niyang may tao sa likod niya. Lumingon siya, wala naman. Umupo siya sa sala, nang parang may naramdaman siyang nakasilip sa bintana. Ang bintana ng apartment ay salamin, kaya pag sumilip ka dito ay makikita mo. Binukas niya ang pinto. Tinignan niya kung may nakasilip na tao. Wala naman siyang nakita. Kailangan malagyan ko ng kortina ang mga bintana, ang sabi niya sa isip niya. Sinara na niya ang pinto at umakyat na siya para matulog. Kinabukasan, maagang inayos ni Sabel ang loob ng apartment. Nilagyan niya ito ng kortina ang mga bintana. Inutusan niya si Raquel na mamalengke ng mga kailangan nila sa bahay. Kaya sila lang ng anak niya ang naiwan sa bahay. Lumabas siya sandali kasama ng anak niya. Sarado ang mga pinto ng mga apartment at tahimik na tahimik sa lugar. Maya-maya lang ay dumating na si Raquel, sakay ng isang tricycle. Nang makapasok na sila sa loob ng apartment, ay nagkwento si Raquel. Ate, nahirapan akong sumakay ng tricycle. Ayaw nila maghatid dito ng pasahero. Mga multo raw ang nakatira dito. Multo raw ang mga kasama nating nakatira dito sa apartment, ang sabi ni Raquel. Medyo kinabahan si Sabel sa kwento ng pamangkin. Iniba na lang niya ang usapan para hindi matakot ang anak niya. Nakikinig kasi ito sa usapan nila. Tapos na maghapunan sila Sabel. Naghuhugas na siya ng kanilang kinainan na parang may nakatayo na naman sa kanyang likuran. Bigla siyang lumingon. Wala naman siyang nakita. Nakaramdam siya ng takot.
Umakyat na kasi ang anak niya at si Raquel sa itaas ng kanilang bahay. Pumunta siya sa banyo para maglinis ng katawan niya. Pagpasok mo sa C R ay napapaligiran ito ng mga salamin. Nagulat siya para kasing nakakita siya ng babae sa loob ng salamin. Bigla niyang sinara ang pinto ng C R at hindi na siya naghilamos at patakbo siyang umakyat ng kanilang hagdan. Baka imagination ko na lang ang mga ito, ang sabi niya sa isip niya. Natakot lang siguro ako sa kwento ni Raquel. Naisip niya na wala siyang nakikitang mga taong nangungupahan sa apartment at tahimik na tahimik sa lugar. Kinilabutan si Sabel sa naisip niya nang may marinig siyang kumakatok ng malakas. Ako na lang ate ang magbubukas, ang sabi ni Raquel. Bumaba ang babae. Pagbukas niya ay nakita niya ang isang matandang lalaki. Nakasuot ito ng puting damit at galit na sinabi nito na umalis na raw sila. At biglang tumalikod ang matanda. Sinundan pa ito ng tingin ni Raquel. Pumasok ito sa isang pinto ng apartment. Kwinento ni Raquel kay Sabel ang sinabi ng matanda. Bakit kaya nagagalit ang matanda, ang sabi niya sa isip niya. Naisip niya na baka naiingayan ang matanda sa kanila. Mahilig kasing magpatugtog si Raquel at malakas din itong tumawa. Kinabukasan, nagpasya si Sabel na kausapin ang matanda. Kumatok siya sa tinuro ni Raquel kung saan pinto pumasok ang matanda kagabi. Kumatok si Sabel, walang nagbubukas. Ilang ulit siyang kumatok, pero wala pa rin nagbubukas ng pinto. Nagulat siya nang bigla itong bumukas. Nakita niya sa labas ng pintuan ng apartment na walang tao sa loob at wala itong kagamit-gamit. Tinawag niya si Raquel. Sinabi niya na walang tao sa loob. Takang-taka si Raquel. Kitang-kita niya kasi na doon pumasok ang matanda kagabi. Kumatok sila sa mga pintuan ng mga apartment. Walang mga tao sa loob ng mga apartment. Puro bakante ang mga ito.
Ate, tayo lang pala ang nakatira dito. Kaya pala ang tahimik, ang sabi ni Raquel. Kinilabutan silang dalawa nang naalala ang matandang kumatok. Pumasok agad sila sa loob ng bahay. Tinawagan ni Sabel ang kanyang kaibigan sa cellphone, pero hindi niya ito makontak. Tinawagan na lang niya ang dati niyang asawa. Kwinento niya sa lalaki ang mga kababalaghang nararanasan nila. Sinabi ng lalaki na susunduin sila at pansamantala muna silang titira sa kapatid nito. Inayos nila ang kanilang mga gamit. Tatlong araw pa lang sila rito sa apartment pero ang dami na nilang nararanasang kababalaghan. Kaya pala ayaw ng mga tricycle driver na pumunta rito ate dahil puro multo pala ang nakatira rito. Maagang kumain ng hapunan sila Sabel at maaga rin silang nagpahinga sa sala. Nakatulog si Sabel ng maaga nang may marinig siyang kumakatok. Hindi niya ito pinagbubuksan ng pinto. Maya-maya lang ay may naririnig siyang nagsalita. Ibukas mo ang pinto. Nakakakilabot ang boses ng nagsasalita. Nagtalukbong si Sabel at tinakpan niya ang kanyang tenga para hindi niya marinig ang kumakatok sa pinto. Nagulat siya nang biglang kumalabog ang pinto at bumukas ito. Naramdaman niyang may mga pumasok sa loob ng bahay at pilit hinihila ang kanyang kumot. Natanggal ang kumot ni Sabel at kitang-kita niya na napakaraming multong nakapaligid sa kanila. Nakaputi lahat ang mga ito at nangingitim ang gilid ng kanilang mga mata at puting-puti ang mga mukha nila. Sigaw ng sigaw si Sabel at naramdaman niyang may gumigising sa kanya. Takot na takot siya. Tinignan niya ang suot niyang relo. Alas siyete na pala ng umaga. Hinang-hina si Sabel. Hindi siya makapaniwala na panaginip lang ang nangyari kagabi. Maya-maya lang ay narinig nila ang boses ng asawa ni Sabel. Bigla siyang tumayo at ibinukas niya ang pinto. Tuwang-tuwa siya nang nakita niya ang lalaki. May mga kasama itong mga lalaki na maghahakot ng kanilang mga gamit.
May lumapit sa kanilang babae. Kayo ba yung bagong lipat? Ang sabi ng babae. Opo, aalis na rin po kami ngayon, ang sabi ni Raquel. Wala talagang nakakatagal dito. Hindi nyo ba alam, dati itong sementeryo? Nagagalit ang mga nakalibing dito dahil tinabunan sila at tinayuan ng apartment na to. Kaya pag may tumitira rito ay hindi ito pinatatahimik ng mga multo. Hindi sila tumitigil hanggat hindi umaalis ang mga umuupa rito. Nangilabot si Sabel sa narinig. Ilang oras lang ay nakaalis na rin sila sa apartment. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.